Magandang araw! Welcome sa Lingua Tune kasama sina Teacher Sally at Teacher Sol. Samahan mo ako na magsanay sa pagbabasa o pakikinig sa mga seleksyon mula sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa, ikaapat na baitang, ika-10 bahagi. Ang seda. Nakakita ka na ba ng tunay na seda? Ang tunay na seda ay manipis, malambot, makinis at napakamahal ng presyo. Ang silkworm ng isang uri ng mariposa ang pinagkukunan ng sinulid ng seda. Sadyang inaalagaan ang mga silkworm na ito sa South Korea, Thailand, Japan at Europe. Nangingitlog ng 300 hanggang 500 bawat isang paru-paro. Napipisa ang mga itlog at lumalabas ang mga maliliit na puting uod. Pinapakain ang mga uod na ito ng dahon ng punong mulberry, ang tangi nilang pagkain. Makalipas ang 4 na 5 araw ng paglaki, gumagawa sila ng bahay uod o cocoon upang mamahinga at magpatubo ng pakpak. Ang cocoon ay yari sa likidong galing sa bandang ulo ng uod na tumitigas kapag nahanginan. Ito ang nagiging pinong-pinong hiblang seda na nakabalot sa katawan ng uod. Bago lumabas ng cocoon at maging ganap na mariposa ang uod, pinasisingawan ito ng mainit na hangin upang mamatay ang uod sa loob. Ang hiblang seda na may habang 600 hanggang 900 metro ay maingat na kinakalas upang maging sinulid ng telang manipis, malambot, makinis at napakamahal na seda. Sutla ang isa pang tawag sa seda. Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Sagutin ang mga ito at isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Una, ano ang isa pang tawag sa seda? A. Nylon. B. Sutla. C. Rami. Pangalawa, saan nanggagaling ang seda? A. Sa isang uri ng paru-paro. B. Sa dahon ng punong mulberry. C. Sa isang uri ng kemikal.
Pangatlo, ilan kung mangitlog ang isang paru-paro sa bawat pagkakataon? A. Mga 100. B. Mga 300. C. Mga 500. Pang-apat, ano ang anyo ng mga uod nito? A. Matatabang may itim. B. Maliliit na mapuputi. C. Mahahaba at mapuputi. Panglima, gaano katagal bago gumawa ng cocoon ang mga uod? A. 4 na 5 araw. B. 100 araw. C. 60 araw. Pang-anim, ano ang nangyayari sa uod sa loob ng cocoon? A. Namamatay. B. Nangingitlog. C. Tinutubuan ng pakpak. Pangpito, yari sa ano ang cocoon ng uod na ito? A. Tuyong dahon. B. Putik. C. Sariling laway. Pangwalong katanungan. Kailan binabanlian ang mga cocoon? A. Bago maging ganap na mariposa ang uod. B. Matapos maging ganap na mariposa ang uod. C. Matapos ang 45 na araw. Pangsyam na katanungan. Ano ang ginagawa sa hiblang seda ng cocoon? A. Kinakalas at hinahabi. B. Ipinapakain sa uod. C. Tinatadtad. Pangsampung katanungan. Gaano ang haba ng hiblang seda ng bawat cocoon? A. 600 hanggang 900 metro. B. 60 hanggang 90 metro. C. 6,000 hanggang 9,000 metro. Liham paanyaya. Mahal kong Linda.
Kumusta ang iyong pag-aaral? Kailan gaganapin ang inyong pagtatapos? Sa aming paaralan ay abalang-abala rin kaming mga magsisipagtapos. Nagsasanay na kami para sa ilang bilang sa aming palatuntunan. Sa ika-12 ng Abril, sa ganap na ika-5 ng hapon, gaganapin ang palatuntunan sa aming pagtatapos. Kung hindi magkasabay ang araw ng ating pagtatapos, ay lumuwas ka naman dito at saksihan ang pagtatapos ng pinsan mong nagkamit ng unang karangalang nabanggit. Hindi ako nagyayabang ha. Narito pa ang isang magandang balita. Pagkatapos ng mahal na araw, magbabakasyon kami ng nanay sa inyo ng mga 2 linggo. Kakausapin ni nanay ang iyong nanay upang sabihin dito ka na sa Maynila papag-aralin ng high school. Siya raw ang bahala sa iyo, pumayag lamang ang iyong nanay. 2 linggo naming haharanain ang iyong nanay upang payagan kang sumama sa amin. Anong ligaya marahil natin kapag nagkataon? Ngayon pa lamang ay ipagdasal na nating pumayag ang iyong nanay. Ang iyong pinsan, Lourdes. Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Sagutin ang mga ito at isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Unang tanong, sino ang sumulat ng liham? A. Linda. B. Lita. C. Lourdes. Pangalawa, sino ang sinulatan? A. Linda. B. Lita. C. Lourdes. Pangatlo, taga saan si Linda? A. Ibang bansa. B. Lalawigan. C. Maynila. Pang-apat na tanong, taga saan si Lourdes? A. Ibang bansa. B. Lalawigan. C. Maynila. Panglima, sino ang nagkamit ng unang karangalang nabanggit? A. Linda. B. Lita. C. Lourdes. Pang-anim, nasa anong baitang si Lourdes? A. Ikaapat na baitang. B. Ika-6 na baitang. C. Ikaapat na taon sa mataas na paaralan.
Pangpito, magkaano-ano sina Lourdes at Linda? A. Magkaibigan. B. Magkapatid. C. Magpinsan. Pangwalo, kailan gaganapin ang palatuntunan sa pagtatapos nina Lourdes? A. Ika-10 ng Abril. B. Ika-12 ng Abril. C. Ika-20 ng Abril. Pangsyam na katanungan, kailan magbabakasyon sina Lourdes? A. Bago ang mahal na araw. B. Matapos ang mahal na araw. C. Bago magpasukan. Pangsampung katanungan, gaano katagal magbabakasyon sina Lourdes kina Linda? A. Isang linggo. B. 2 linggo. C. Isang buwan. Nawalang kapangyarihan. May nakausap ka na bang taong makulit? Nakaiinis kausapin, hindi ba? Noong araw, ang mga langgam ay nagkaisang lumapit kay Bathala upang humingi ng kapangyarihan. Napakaliit po namin at walang silbi. Tinatapak-tapakan lamang kami at pinaaalis ng bala na ang hinagpis nila kay Bathala. Nagdalang habag naman si Bathala. Mula ngayon, mangingilag sa inyo ang lahat ng tao. Hindi kayo gagambalain sapagkat bawat kagat ninyo ay mamamatay, sabi ni Bathala. Gayon na lamang ang tuwa ng mga langgam. Hindi sila mapakali sa katuwaan. Gayong narinig na nila ang sinabi ni Bathala, isa-isa pa rin silang lumapit at nagtatanong, "Ano po ang wika ninyo?" Mangingilag ang lahat sa inyo at di kayo gagambalain sapagkat bawat makagat ninyo ay mamamatay, ang paulit-ulit na isinasagot ni Bathala. Hindi pa rin mapakali ang mga langgam. Muli at muli pa rin silang nagtatanong, "Ano po ang wika ninyo?" Nayamot na si Bathala. Sa huling pagtatanong, ang isinagot niya ay, "Kayayamutan kayo ng lahat. Bawat gapangan ninyo ay pipirutin kayo hanggang kayo ay mamatay." Gayon na lamang ang pagsisisi ng makukulit na mga langgam. Simula nga noon, bawat gapangan ng mga langgam ay pinipirot sila hanggang sila ay mamatay.
Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Sagutin ang mga ito at isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Una, ang mga langgam ay patlang. A. Makukulit. B. Matatapang. C. Marurunong. Pangalawa, ang pangyayaring ito ay naganap patlang. A. Kailan lamang? B. Noong panahon ng digmaan. C. Matagal na matagal na. Pangatlo, sang-ayon sa kwento, ang nayamot sa mga langgam ay patlang. A. Maykapal. B. Bathala. C. Jesus. Pang-apat, sa simula ng kwento, ang bathala ay patlang. A. Nahabag sa mga langgam. B. Nainis sa mga langgam. C. Natuwa sa mga langgam. Panglimang katanungan. Ang bawat makagat sana ng langgam ay patlang. A. Maninigas. B. Maluloko. C. Mamamatay. Pang-anim na katanungan. Sa ibinigay na kapangyarihan sa mga langgam, sila ay patlang. A. Natuwa. B. Nalungkot. C. Nainis. Pangpito. Maya't maya ang mga langgam ay patlang. A. Nagkakagalit. B. Nagtatanong. C. Nangangagat. Pangwalo. Ang kapangyarihan ng mga langgam ay muling patlang. A. Ibinigay. B. Binawi. C. Dinagdagan. Pangsyam na katanungan. Sa huling pasya, bawat gapangan ng langgam, sila ay patlang. A. Dahan-dahang aalisin. B. Katatakutan. C. Pipirutin hanggang sa mamatay. Pangsampung katanungan. Sa huling pasya, ang mga langgam ay tunay na patlang. A. Natuwa. B. Nagalit. C. Nagsisi.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang panoorin ang susunod na bahagi ng video na ito. Paki-like, comment, share, at subscribe na rin. Hanggang sa muli, paalam!